Mula sa pag-ahon ko sa may Black Wall sa bayan ng Laurel, Batangas, ay lulusong na tayo o bababa na tayo dito sa may sa may Sampaloc Road, dito sa may sa may Talisay na ito. Nandito na rin ako sa may malapit sa Olivares Plaza at kakanan na tayo.
Magandang araw mga kapilers! Sa bidyong ito ay muli kong tatahakin ang isa pang kilalang Tagaytay Talisay Bypass Road o kung tawagin ay ang Sampaloc Road mula dito sa Tagaytay Rotonda.
Aba, medyo maganda na rin pala ang daan din eh. Pero dito, medyo banayad lang naman ang kalsada dito. Tatahakin pa natin ito hanggang sa makarating tayo sa may barangay Sampaloc sa bayan ng Talisay, Batangas.
Bali ito ang isa pang alternatibong daan o vice versa na kalsada mula Talisay hanggang Tagaytay bukod pa sa Sungay o sa Ligaya Drive sa may kabilang ibayo ng Talisay, Batangas.
Muli kong nadaanan itong ano, papuntang Sampaloc Road o, pa, o sa barangay Sampaloc ng Talisay. Ay, doon pa pala ang baba niyan, malayo pa po tayo. Kurbada pa more. Ito oh, nilagyan na pala ito ng pader. Dati, walang pader ito dati eh. Kaya may posibilidad talaga ang pagguho dito kapag naulan. Oh, may mga pine tree din oh. Sarap ng simoy ng hangin. Ang dami pala mga bikers kong nakakasalubong. Yan oh, may... Ayan oh, ang dami, dami nila oh. Tambayan pala, tambayan pala nila ito. Pag ganitong mga kurba-kurbada ang daan, eh, iba yung pag-iingat talaga o marahan lang tayo. Doon lang pala may bakod, dito sa bahaging ito ay wala pa. Ay meron, oh, maliliit. Mababa lang.
Habang tinatahak ko ang kalsadang ito ay maraming mga matatalas na kurbada o hindi mabilang na sharp curves at maraming mga blind spots ang mararanasan mo dito. Bagamat banayad lamang ang bahaging ito, ay iba yung pag-iingat pa rin ang nararapat mong gawin lalo na't kapag tag-ulan o kapag mapapadaan ng gabi dito. At habang tinatahak ko pa rin ito, ay may mga magagandang tanawin na bubungad na sa iyo na gawa ng ating inang kalikasan dahil maraming mga puno sa paligid at presko ang bawat kapaligiran nito.
Nauna pa sa akin itong nakabike na to. Dahan-dahan, makurbada.
Mahaba-haba pa nga lang ang pagtahak dito pero mae-enjoy mo na ang tanawin dito. Saka napansin ko ay may mga malalaking net na nilagay sa tagiliran ng lupa ng bundok na ito upang maging harang sa posibilidad ng pagguho nito. Hindi man lahat pero kailangan alerto pa rin tayo.
Yan oh, may mga naglalaba din pala dito oh. Saka kapag ganitong panahon, tag-araw o tag-init eh, mas magandang daanan na ito kaysa sa tag-ulan. Kasi mahi mahirap dumaan dito pag tag-ulan kasi may mga posibilidad na pagguho dito. Kaya may mga nakalagay dito na landslide prone area. Ang ganda ng mga kabundukan oh. Yan oh. Warning, dangerous curve. Ito na yung tulay oh. Kaya sa bawat daan na tatahakin natin eh, kapag ganitong alanganin eh, magmamarahan talaga tayo at iba yung pag-iingat talaga. Isa pang tulay. Oh, sarap! Mahaba-haba pa pala to oh. Wow, ang ganda oh. Tanaw na tanaw na din ang Taal. Ang lalim. <laughs> Parang daig pa nito ang bitukang manok sa may Quezon Province. Oh wow, oh, tanaw na tanaw na. Yan oh. Ang daming mga halaman nanditong mabebenta o binebenta. Hindi lang ako makabilis kasi ano eh, medyo hindi ko na to kabisado. Sa tagal na akong hindi na nakakadaan dito. Yan oh, dito sa may tagiliran na to oh. Ayan oh, lupa mismo yan. Kaya pag naulan talaga ay may posibilidad talaga ang pagguho dito. Kaya mahirap daw itong daanan kapag tag-ulan. Kaya mag-iingat lang talaga tayo dito. Ang bango sa parteng ito oh. Amoy dahon. Ay nako. <laughs> Medyo nahihilo na ako sa mga kurbada dito.
Napatigil muna ako pansamantala sa bahaging ito kasi nalobat yung aking camera, yung action camera ko na O S E C S nine R. At nagpalit muna ako ng battery. At dito tayo bababa mamaya. Medyo malapit na rin. Nasa, nasa bahagi na rin ito ng Talisay, Batangas. At ito naman, ito yung pinanggalingan natin kanina, yung umakyat tayo galing sa Olivares Plaza. Mahaba-haba talaga ang kurbada dito sa may papuntang Sampaloc Road, dito sa may Talisay.
Okay. At lalarga na ulit tayo pababa. Let's go!
Wow na wow, oh. Kitang-kita na. Tigtuwi na pala itong bahaging ito, oh. Talaga may mga nag-improve na talaga dito, oh. Kahit dun sa may black wall. Oh. Ba, lulusong o bababa na tayo sa may Talisay. O yan, oh. Matindi pa rin ang mga anuhan dito. Lusungan at ah- ahunan. Oh. Perfect ang view, oh. Ganda. Lakas ng hangin kahit tanghaling tapat na. Hmm. Ops, oh, ops. Uy, lalim. <laughs> Grabe ah, hindi ko hindi ko inasahan yun ha. Yun yung mga buildings oh na nakikita dito sa may ano, diyan sa may Tagaytay din. Yung dinaanan natin kanina bago tayo bumaba dito.
Ayan o, another twisties o kurbada ang kalsada na napakasinik ang tanawin at napakabanayad ng pag-ahon at paglusong dito.
Oh, ang daming mga halaman nanditong tinitinda oh. Fresh na fresh.
Habang napapadaan ako dito, eh sa banayad ang kalsada dito ay tila o parang hindi mo ramdam ang pag-ahon at paglusong dito. Heto ang isa sa mga smooth na daanan pa vice versa mula Tagaytay hanggang dito sa Talisay, Batangas na kung ayaw mo namang dumaan sa may Sungay Road ay pwedeng pwede ito para sa iyo, lalo na ang mga beginners.
Yan oh. Ang dami rin pala nagtitinda ng mga halaman dito bukod pa dun sa may taas. Yan oh, yan na yung, yan na yung Taal oh. Ba. Ito yung mga puno na mahogany. Aba eh, kasarap pala din magsinsay at at napakasariwa ng hangin. Sa tagal ko nang hindi nakakadaan dito eh, parang first time ko lang eh oh. Yan oh. Another malalim pa oh. Yun, ang bininti ang laki. O, bininti ang malaki ba yun? Saka yung Taal Lake oh. Yan oh, malapit na pala tayo sa pinakababa niya. Ito na yung eskwelahan ng ano o school ng Sampaloc, Talisay.
Oops. Touchdown! Nandito na tayo sa may Sampaloc, Talisay. Ayan o. Kakaliwa na tayo pa uwi dito. Dito sa may pakanan, papuntang Laurel, Agoncillo. At dito naman sa may kaliwa, papunta mismo ng bayan ng Talisay at saka Tanauan na rin, Santo Tomas. Yan. Kaliwa na po tayo. Ginagawa pa pala ang daan dito sa may sa may gitnang ito.
Hanggang dito na muna tayo at maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe.